Umapela ang Amerika sa Beijing, China na ihinto na ang anito'y mapanganib na aksyong ginagawa ng mga Chinese vessel sa South China Sea matapos ang panibagong insidente ng panghaharas ng China sa Philippine vessels nang bombahin nito ng water cannon ang resupply mission ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Ihahatid lang sana ang mga langis at iba pang pangangailangan ng ating mga barko, pero sinundan at hinarang ng Chinese militia ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tatlong barko ng BFAR ang hindi nakaligtas sa panghaharas ng mga barko ng China, ang BRP Datu Bankaw, BRP Datu Sanday at BRP Datu Tamblot. Bukod sa pambobomba ng tubig, pilit ding lumapit ang Chinese militia sa Philippine vessel, dahilan para masira ang bahagi ng railings ng isa sa ating mga barko. Sa pahayag ni US State Department spokesperson Matthew Miller, sinabi nitong muling inilagay sa kapahamakan ng naturang panghaharas ng China ang kalagayan ng mga crew ng ating barko. Giit pa ng State Department, ang mga panghaharas na ito ay hindi lamang tahasang pambabalewala sa kaligtasan at kabuhayan ng mga Pilipino, pero gayon din sa itinakda sa international law, kung saan nakasaad sa naging desisyon sa International Tribunal noong 2016 na walang maritime claims ang China sa katubigan sa paligid ng Ayungin Shoal at may karapatan ng mga Pilipino sa pangingisda sa Scarborough Shoal. Depensa naman ng Chinese Coast Guard, sinadya raw banggain ng ating barko ang Chinese vessel matapos umanong baliwalain ang ilang babala mula sa China. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.